video video mo yung gadwin guys oh, wala may naman guys wala may zero yung gadwin guys sorry sorry mga may ane guys sorry sorry yung may ane guys okay, wala may sakay na ako guys pa mm. napilo naman eh ha ito na yan yeah, yung know guys makita na may kasaya ng galing ng galing. Pinago rin! Ano sa uh -huh. uh, okay, uh -huh. busing sa sa'yo conductor? Ikaw sa? Oo. Sa akong na to? Sa kay? Eh, sa kay mo, te. Dos mil na guys. Dos mil mo niyang guys. Hindi mo na akong conductor, guys. Mal ay sinenglan. Wah, kita sehiruan guys. Ini aku ke dokter, guys. Kayak tali tulaan. Hai, lo apa dare? Pandar guys. Jadi menjadi jadi meningkat gue. Halo. Ini tapi ke sayur bosing.